Mga kaibigan, mga masigasig na sumusubaybay, ako si Father Bob, isang paring Karmelita. Kumusta naman kayong lahat? At ako na may natutuwa na naipaabot ko ang mga pagninilay na ito sa inyong lahat. Maraming salamat sa mga mensahe na inyong ipinaabot sa akin. Ang aking dalangin ay nasa mabuting kalagayan lang kayong lahat. Saan man kayo naruroon, ano man ang ginagawa nyo, sana patuloy lang tayong magsikap na gumawa ng mabuti. Patuloy tayong magsikap na magkaroon ng panindigan na tayo ay anak ni Kristo, na tayo ay Kristiyano na sumusunod sa kanyang mabuting balita, na gumagawa ng naaayon sa kanyang kalooban. Ngayon ay araw ng Huwebes. Nasa ikawalong araw na tayo sa buwan ng Pebrero. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating pagninilay at maraming salamat sa inyong patuloy na pakikiisa, pakikinig at pag-share ng vlog na ito sa inyong mga kaibigan. Kinikilala ko ito ng taos-puso. Sa araw na ito, ang ating pagninilay, ang Ebanghelyo ay ibabahagi sa atin ni San Marcos, Kapitulo 7, versikulo 24 hanggang 30. Dito, napapansin natin na si Jesus ay pumunta siya sa lalawigan ng Tyre at nang pumasok siya sa bahay para malaman kung ano ang mga nangyayari at umalis dahil maraming mga tao ang naghahanap sa kanya na kasalubong niya, nakita niya ang isang babae na kung saan ang kanyang anak na babae ay dinapuan ng masamang espiritu. Ano ang ginawa ng babaeng ito? Lumapit siya kay Jesus at nagkatirapa. Anong ibig sabihin doon? Nagmakaawa siya na tulungan ang kanyang anak na dinapuan ng masamang espiritu. Mga kaibigan, napakagandang pagnilayan natin ang ginawa ng babae. Lumapit siya kay Jesus. Ito yung magandang simula sa ating pagninilay. Yung katanungan sa ating mga sarili. Lumapit ba tayo kay Jesus?
Ang paglapit kay Jesus ay isang pagpapahayag ng pananalig. Hindi pwedeng lumapit ka sa isang tao kung wala kang tiwala, wala kang pananalig sa Kanya. Ang babaeng ito, dahil alam niya ang kakayahan ni Jesus, posible na kilala niya si Jesus. Kaya nagkatirapa siya sa paglapit niya kay Jesus, nagmakaawa na tulungan ang kanyang anak na babae na dinapuan ng masamang espiritu. Sa ating buhay, kailan ba tayo lumapit kay Jesus? Posible baka lumapit lang tayo sa Kanya dahil may pangangailangan tayo. Bato-bato sa langit, minsan di natin maiwasan na may mga kapatid tayo na makaalaala lang na tumawag sa Panginoon, na lumapit sa Panginoon kung may kailangan, kung may problema, kung may sakit, kung birthday, nagpapasalamat, kung anong pagdiriwang ang mayroon sila. Pero dito hinahamon tayo na may kailangan man tayo at sa wala, huwag nating kalimutan na lumapit palagi sa Panginoon. Ipahayag natin ang ating mga adhikain. Ipahayag natin ang ating mga karanasan, ang ating mga paghihirap, upang sa gayon ay mapakinggan tayo ng Panginoon at tulungan tayong gumaling at mapatagumpayan ang lahat ng mga pagsubok na ating naranasan. Alam ko lahat tayo ay may maraming karanasan sa buhay. Posible ang ibang karanasang ito ay nagdulot ng panlalamig. Posible ang ibang karanasang ito ay nagdulot ng panghihina sa atin na minsan nagpalayo sa atin sa Panginoon. Pero sa ngayon, mga kaibigan, pinapaalalahanan tayo ng Panginoon na nariyan lang siya. Siya ang kusang lumalapit sa atin, posible hindi lang natin siya pinapansin. Pero sana wag natin kalimutan na kahit anuman ang mangyari, ay huwag tayong makalimot na lumapit sa Kanya. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, bukal ng buhay, Ikaw ang aming lakas. Alam namin kung wala ka, wala rin kami. Tulungan mo kaming maging matatag sa aming pananampalataya. Turuan mo kaming maging masigasig sa pagtugon sa iyong panawagan na maipadama ang kagandang loob ng iyong Ama sa aming pang-araw-araw na buhay. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.